Na dapat maghari sa inyong buhay mag-asawa. Ito ay bilog na nagpapahiwatig ng pag-ibig nyo sa isa't isa at sa Diyos ay dapat walang katapusan. Eugene and Angel, tanggapin nyo ang singsing na ito bilang tanda ng inyong pagkakilala sa pag-ibig ni Kristo sa inyo sa pamamagitan ninyo. Eugene? Angel?
Angel,
Ibinibigay ko sa iyo
ibinibigay ko sa iyo ang singsing na ito,
ang singsing na ito, tanda ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo.
tanda ng dalisay ng pag-ibig ko sa iyo.
Nagpapakasal ako sa iyo
Magpapakasal ako. Magpapakasal ako sa iyo sa,
sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
sa pangalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Eugene,
Eugene,
ibinibigay ko sa iyo ang singsing na ito bilang tanda ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo.
binibigay ko sa iyo ang singsing na ito bilang tanda ng aking dalisay na pag-ibig ko sa iyo.
Nagpapakasal ako sa iyo
Papa, Papa, kasal ako sa iyo.
sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Amen.
Amen.
Purihin ang ating Panginoon Diyos. Eugene and Angel, maaari na kayo makaupo. Ngayon din naman, sa oras na ito, nais kong tawagin ang abay na may dala ng belo.
Purihin ang ating Panginoon, gayon din, nais kong tawagin ang abay na may dala ng kordon. Purihin ang ating Panginoon, Eugene and Angel, ang belo ay sagisag ng pagiging isa ng dalawa sa pagbuo ng isang pamilya. Inilalarawan nito ang bukal sa loob ng pagpapasakop ng babae sa kanyang asawang lalaki, sapagkat siya ang ulo ng kanilang bubuuing pamilya. Ang lalaki ang magtatanggol at mag-iingat sa kanyang asawang babae. Gayon din naman ang kordon. Ang kordon ay sagisag ng isang relasyong walang patid, tulad ng isang matibay na kordon na hindi napapatid. Ito ang simbolo ng inyong pangako sa pamamagitan at pagmamahalan magpakailan paman bilang mag-asawa. Gayon din ang salita ng ating Panginoon Diyos, Eugene at Angel, ang Biblia ang salita ng ating Panginoon Diyos. Tanggapin niyo ito bilang kaloob sa inyo ng Diyos upang ang inyong pagsasama ay maging matatag, matibay, dahil ang salita ng Diyos ang sentro ng inyong pagsasama. Naway ito'y maging ilaw ng inyong tahanan, bukal ng kalakasan at pag-asa, at higit sa lahat, gabay sa buhay. Eugene at Angel, tanggapin niyo ang salita ng ating Panginoon Diyos. Gayon din naman, mga kapatid, Eugene at Angel, ang simbolo ng pagpapala ng ating Panginoon Diyos. Ang aras ay simbolo ng pagpapala mula sa ating Panginoon Diyos. Ito ay ibibigay sa lalaki, sa babae, bilang isang pangako ng lahat ng kanyang ari-arian At tinatangkilik ay magiging pag-aari na nilang dalawa. Eugene, Angel, tanggapin niyo ang simbolo ng pagpapala ng ating Panginoong Diyos. Gayon din naman, nais kong tawagin sa harapan ang abay na may dala ng ating pong marriage contract o katibayan ng pagpapakasal.
Okay, ng ating Panginoon Diyos, hinihiling po ng bawat isa, and din si Eugene at Angel na tumindig. Ay kung lahat ay tumayo at manalangin sa ating Panginoon Diyos. Tayo po'y pumikit at manalangin. Makapangyarihang Diyos, manlilikha ng sansinukob, Panginoon at manunubos, mayakda ng pamilya at tagapag-alaga ng pag-aasawa. Maraming salamat sa inyo. Sa araw na ito, ang dalawa naming kapatid na minamahal mong lubos ay nagpasyang tanggapin ang kaloob mong pag-aasawa. O Diyos na makapangyarihan, lumikha ng langit at lupa, Jesu Kristo naming Diyos at tagapagligtas, hinihiling namin sa inyo na pagpalain niyo po si Eugene at Angel. Tulungan mo po silang maingatan ang kanilang pangako sa isa't isa. Gabayan mo sila, Panginoon Diyos, sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay upang hindi sila magkamali ng landas na kanilang tatahakin. Kayo po ang maging sentro ng kanilang buhay, ng kanilang pamilya, at ng kanilang buhay pag-aasawa. Purihin ka, Panginoon, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen at Amen. Eugene and Angel, ipinapahayag niyo sa harapan ng Diyos at ng kapulungan na ito ang inyong pagnanais at pangakong lumagay sa banal na matrimonyo ng pag-aasawa. Ngayon, sa kapangyarihan na ibinigay sa akin ng Ordaining Council of the Philippines at ng Republika ng Pilipinas, ipinapahayag ko na na si Eugene at Angel ay mag-asawa na sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ang pinag-isa ng Diyos ay huwag nang paghiwalayin ninuman. Palakpakan po natin ang Diyos. Ating pong itaas ang ating kamay para sa benediksyon. Mga kapatid, sa pananampalataya, naway pagpalain kayo ng Diyos at ingatan. Naway kahabagan niya kayo at subaybayan. Naway lingapin niya kayo at ng may kapayapaan. Amen at amen. Mga kapatid, buong karangalan kong ipinapakilala sa inyo. Buong karangalan kong ipinapakilala sa inyo ang bagong kasal na sina Ginoo at Ginang Manot. Palakpakan po natin ang Diyos. Eugene, you may now kiss the bride.
Purihin po ang ating Panginoon. Dito po nagtatapos ang banal na matrimonyo. Maraming po salamat. Muli po, ako po ang inyong lingkod. Mula po sa Life Evangelical Church Incorporated, Reverend Pastor Henrik Jess Del Mundo. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon Diyos. Sa ito, nais kong tawagin ang mga M C at mga wedding coordinators para sa susunod na programa.